Ito yung umpisa guys ng lupa. So dito. Nung nagsukat kasi, hindi naman namin alam na dapat kapag nagsukat meron ng muhon. Yung owner kasi yung kumuha nung magsusukat. Hindi naman sinabi sa amin na kami pala dapat ang bumili ng muhon. Dito dapat yung mumuhunan eh. Diyan. Tsaka dito. Papasok. Ang sukat nito guys is 189. 189. Yan. Ito may muhon. Kaso wala to, papalitan to eh. Yan, papalitan tong muhon na to. Mahirap kasi pag kami nasa amin naman na yung sukat. Binigay na sa amin yung ano, survey plan. Kasi oh, tignan nyo oh. Baka mamaya mamali ako ng lagay ng sukat. Dito oh. Diba? Meron kasi dito eh, baka mamaya eh, lumagpas ang paglalagay ko. Kaya mas gusto ko sila maglalagay. Yung engineer, yung mismo engineer sana yung gusto ko maglagay. Kaso until now, wala pa. Yung nakaraang linggo, bumalik ako dito. Sinabihan ko na yung napagbilhan namin. Sabi, Monday or Linggo sila na maglalagay. Kaso ano nang date ngayon? Thursday na ngayon, wala pa din until now. Yan. Yung mga okra, oh, lalaki na rin. Oh, magugulang na yata to. Ang hirap kasi pag nagbakod ka dito, oh, mayroong ano. Kaya mas gusto ko yung nagsukat yung maglalagay ng muhon. 189 square meter. Ito pa. Hindi ko alam dito. Ay, may muhon dito. Pala. Yan pala, may muhon dito. So, paano yun pag ano? Para kapag namuhunan na, babakuran ko na. Kahit kahoy lang muna. Ang init, wala dito yung kaibigan ko. Wala dito yung kaibigan namin. Patay kasi nung lola niya, umuwi ng Butuan. So, ang uwi ng anak niya is mamaya pa 12. Anong oras pa lang? 11:50. So, malapit na rin.
Tingnan nyo, oh, laki ng okra guys, oh. Ay, ng okra. Ay, yung bag ko pala andun. Naiwan ko pala yung bag ko. Kuhain ko muna. Diba? Yeah. Aking bag. Mamaya, mamimitas ako ng mga okra. Ay, nako, hirap talaga. Kailan kaya mamumuhunan ito? Tambay muna ako dito. So, yun lang. Pumunta ako dito para mamitas ng okra at tignan kung naikabit na yung muhon. Ayun pala yung nabili kong muhon, guys. Oh. 50 pesos pa naman isa niyan. Hi, Molly! Hi, Jerry! Ano yung kinakain mo? Ay, no. Ay.